Anong klase kaya tong puno na to? Bu- may dahon ba yan?
Hindi, lumalaki lang siguro yan ng ganyan.
O,
May panahon na dadahon siya, may panahon na
ah, may panahon siyang magkaroon ng dahon.
uubos. Hmm.
Ngayon naman may ano, panahon niya ngayon na walang dahon.
Walang dahon.
Ayos ah. Ano kayang puno na to?
Ganda rin siya, no?
Mm.
Lumalaki, walang dahon.
Nilagyan siguro to ng ano, pagdating ng ano, Pasko.
Pasko, light.
Christmas light.
Isang buwan na lang, wala Christmas light na.
Oo, August na eh. Pero hindi siya, hindi naman siya patay, mami, no?
Hindi nga, ano eh,
Ano kaya tawag yan, puno na yan? Halaman, halaman.
punong halaman.
Yan ba yung tinatawag na bonsai? <laughs>
Oo, hindi man matawag bonsai eh.
Bonsai ba yan?
Kaya lumalaki eh.
<laughs>
At tumaas siya, tumaas.
Bonsai plant.
Yung bonsai hanggang wala.
Kalbo na, walang bu- ano, dahon.
Oo.
May panahon siyang nag magdadahon.
Nagdadahon. Pero